Ang daming nabasag, di talaga maiiwasan ang disgrasya mga kasuking kasari. Actually, katatapos na nila mag-drop ng beer. Paalis na sana yung delivery truck. Kaso, ang nangyari, tingnan nyo mga kasuking kasari, tingnan nyo kung anong susunod na mangyayari. Nahagip yung mga nakapile na basiyo sa dulo ng truck. Ayan, tingnan nyo mga kasuking kasari. Ayan, makikita dyan sa live. Actually, naka-live ako niyan eh. Yun, ang daming basag. Ayan, nagkalat sa tabi ng kalsada. Buti na lang di masyadong nasa gitna, no? Buti na lang medyo nasa tabi pa siya. So, hindi siya matatamaan ng mga dumadaan ng mga sasakyan. Ayan, nagkalat na sa gilid ng kalsada yung mga basag na mga basiyo. So, ayan na. Buti na lang meron tayong may tumulong sa atin yung mga kasama natin dito sa bahay. So, tinulungan tayo sa pag-aayos at paglilinis niyan. Tsaka, tumulong din naman si ano kuya sa yung mga delivery, yung driver at saka yung mga delivery, tumulong din naman in fairness, no, kina kuya. Hindi naman sila kaagad umalis. Actually, tumulong din naman sila sa pag-aayos. Eh wala tayong magagawa, eh, hindi sinasadya kaya aksidente talaga ang nangyari mga kasuking kasari. So ayan, nahagip talaga natin yung pagtumban sa mga pile ng basiyo ng RC. Kasi dyan yan kasi nakalagay sa labas, katabi yung parang ano, yung booth ng Rafael's Pizza, katabi yan siya, yung pile ng mga basiyo natin sa RC. Minsan, Coke din yung nilalagay natin dyan. Eh ngayon, RC yung nakalagay dyan, kaya ayun. Actually, ilang beses na sila dito nagdi-deliver sa atin eh, pero ngayon pa lang ito nangyari. I know, yung Pepsi din pala. Natamaan din yan minsan yung sa Pepsi na hindi ko lang nakuhanan talaga ng video. Kaya ito lang yung naano ko ngayon, hagip ko ngayon sa camera. Ayan, nakuhanan ko talaga siya. So, ang daming basag mga kasuking kasari. Sige lang, okay lang kasi aksidente, hindi naman sinasadya, no? So, charge natin to sa as accident. Actually, hindi naman natin sila ano, binabayad sa mga damage. Normal lang naman yan na kasi nangyari. Tsaka hindi naman din nila sinasadya. So, hindi naman tayo ganun ka-strict, charos. Kasi hindi naman talaga nila sinasadya. So, okay lang po mga kasuking kasari. At least next time, mag-careful na talaga si Kuya Driver. So, buti na lang mayroon tayong mga kasama dito sa bahay na handang tumulong sa pag-aayos at paglilinis. So, ayan. At least natanggal na yung mga basag sa harapan natin kasi delikado. May daanan pa naman, no? Madadaanan talaga siya ng mga motor, ng mga sasakyan. So, delikado yung mga bote na nabasag. So, kailangan linisin kaagad para hindi na siya madaganan ng mga gulong.
So, part ito talaga ng buhay wholesale and retail kasi nga ang daming mga basiyo na nakapile dyan. So, isa din yan sa may tendency talaga na matatamaan kasi naglalagay tayo talaga ng mga basiyo dyan sa harapan ng tindahan natin. So, part yan sa ating pagiging buhay wholesale and retail, mga kasuking kasari. So, ayan, at least nalinis na. Salamat sa kanila, sa ating mga kasama dito sa bahay. At least may nakatulong tayo sa paglilinis. So, for today's video, yan lang muna mga kasuking kasari. Don't forget to like and share. Bye!
Wala na, ikulo tayo sa tanan. Boss! Okay! Salamat, boss!